Enrique Gil, sinagot ang mga intriga sa kanyang Bird. Break up nila ni Liza, itinanggi. Naging ordinaryong topic lang ang Bird ni Enrique Gil. Sa ginanap na presscon ng comeback movie niyang I Am Not Big Bird na mapapanood sa mga sinehan sa February fourteen. Kakaibang Enrique na ang mapapanood sa kanyang comeback movie. Sobrang proud ako sa pelikula namin. Gusto ko lang talagang magpatawa and I think it's the perfect time to come back. Especially with a film like this, sabi ng aktor sa panayam. Ginagampanan niya ang papel ni Luis Carpio na may malaking misyon sa Thailand, kasama ang kanilang mga kaibigan na nagtapos sa kanyang pag-ibig. Magugulo ang plano niya dahil sa kasamaang palad ay mapagkakamalan siyang bilang sikat na Thai adult video star o porn star na sa Big Bird. Ayon sa kapamilya aktor, nagustuhan niya agad ang konsepto ng pelikula dahil ito rin ang tipo ng palabas na gusto niyang panoorin. Aniya, I am huge fan of comedy films, those nineties, early two thousands comedies, some of the U S comedies na hindi ko talaga nakikita o napapanood. Para makagawa ko ng ganitong pelikula dito sa Pilipinas, kailangan ko lang gawin. Tampok rin sa barkada movie na nagbabalik sa dekada ninety sina Pepe Herrera, Nikko Natividad, and Red Ollero na nakasama ni Enrique sa riot na pinagdaanan niya sa Bangkok. Dito mo makikita, it's not about manhood or having a chick. It's really about keeping your friends, sabi ng manunulat ng pelikula na si Lilith Reyes sa ginanap na The Big Media Conference noong Huwebes ng gabi. It's more of self-discovery along with rediscovering friendship na mga nakalimutan mo na. Para siyang pagtanda at pagdevelop ng isang lalaki during that time sa mga na-experience niya sa Thailand. Katwiran naman sa isa pang writer ng pelikula na si Joma Labayen. Samantala, ito ang unang pelikula ni Enrique Gil na hindi kasama ang girlfriend na si Liza Soberano. Medyo nasanay na din ako. I mean not super, but you know before.
I was paired with Liza and our love team. Pero lagi naman akong pinipair with everybody else. And I would do it solo. Oo, maraming mga pelikula sa aking sarili. So of course, it felt weird, different, but it wasn't so alien to me. Sabi ng aktor na inamin na sila pa rin ng aktres. At patunay na sila pa ang mga maikling partisipasyon ni Liza sa trailer ng I Am Not Big Bird. Kung medyo may laswa nga daw ang effect ng pelikula sa iba, proud naman si Enrique. Dahil good vibes din ang nakapaloob dito at barkada movie raw talaga ito.